Isang may-ari ang nagche-check ng Airbnb dashboard niya. Paulit-ulit niyang nirefresh ang pahina. Nakita niya ang numerong nagpatigil sa kanya. apatnapu't tatlong porsyento mas mababa ang reservation kaysa noong nakaraang taon. Sa Hulyo, dapat punong-puno ang kanyang kalendaryo. Pero ang natira na lang ay isang malamig na kawalan. Imposible, palaging puno ang Hulyo. Normal naman, hindi niya maintindihan ang nangyayari. Lalo na kung alam mo na ang nangyari sa Airbnb, isang kumpanyang kumikita ng walumpu't limang bilyon sa stock market. May higit isang daan at limampung milyong gumagamit, milyon-milyong anunsyo sa halos lahat ng lungsod sa mundo at napakalakas na marketing na nangingibabaw saan man. Mahigit isang dekada nang nagbigay ang plataporma ng pagkakataon sa mga may-ari ng bahay para sa pinansyal na kalayaan. Hinamon nito ang mga hotel chain, binago ang pandaigdigang turismo, at ipinakilala ang pangalan nito bilang isang pandiwa. Dati inuupahan ang apartment, ngayon ina-Airbnb na. Pero sa likod ng tagumpay, may ibang realidad pa rin. Mga apartment na winasak ng partygoers, mga insurance na huli o kulang magbayad. May mga host na nawalan ng lahat dahil ginawang lihim na nightclub ng bisita ang bahay nila sa isang gabi.
Nagkaroon ako ng anim na Airbnb na isinara ko lahat. Ito ang mga naranasan ko.
Tapos na ako sa Airbnb at ibebenta ko na lahat ng ari-arian ko. Joke lang, pero nahihirapan na talaga maging Airbnb host ang mga tao.
Ayoko na sa Airbnb, wala na talagang silbi ngayon.
Ngayon, ang higanting ito ay bumaliktad laban sa mga nagtaguyod dito. Nagbabago ang patakaran, bumabagsak ang kita at nalalaman ng umaasa sa Airbnb na palitan lang sila sa sistema. Paano naging puwersang sumasakal sa sarili nitong kakampi ang imperyong itinayo sa pangakong kalayaan? Bakit nagdedeklara ng digmaan ang mga lungsod sa mundo? Huli na ba para mailigtas ang modelong ito? Kamusta, Team Mindset? Sana ay okay kayo. Susuriin natin ang kasaysayan ng Airbnb mula sa biglaang pagkakatatag, mabilis na pag-angat at mga suliraning nagbabanta sa kinabukasan nito. Isang tunay na economic thriller. Tulad dati, magtatapos tayo sa mga aral ng business mindset, pinakamahirap pero pinakakapakipakinabang na dapat tandaan ng sino mang gustong magsimulang magnegosyo. Salamat kay Aeronautic dalawang libo apat na raan dalawampu't tatlo sa ideyang ito. Tulad ng dati, sabihin lang sa komento kung ano pa ang gusto ninyong makita sa channel. Maraming salamat sa mga matagal na dito mula pa noong sampung libo at sa mga bagong miyembro ng E M Community. Kakaaabot lang natin ng limang daan libong subscribers at alam kong marami sa inyo ang gustong magbahagi ng passion. Kaya nag-isip-isip kami kasama ang natitirang bahagi ng team. Bilang pasasalamat, pipili kami ng isang tao na personal kong tutulungan magsimula sa YouTube. Malapit na naming i-anunsyo, kaya abangan ninyo. Sige, simulan na natin ang kwento ng Airbnb.
Sina Brian Chesky at Joe Gebbia ay wala ng pambayad ng kanilang upa. Nagpalobo sila ng tatlong kutsyon sa sala, kumuha ng litrato, at nagpost nito sa sariling website. Airbed and breakfast, kama, almusal, at pag-asang kumita para makaraos.
Wala akong kama pero may tatlong airbed si Joe na kinuha namin sa aparador at tinawag na airbed and breakfast dot com. Nakapag-ipon kami ng pera para sa renta, pero mas mahalaga, naging magkaibigan kami ng tatlong taong tumira sa amin ng isang linggo.
Ang sa simula ay parang isang proyekto lang ng mga estudyante ay magiging pinakamalaking kumpanya ng pabahay sa buong mundo. Sa umpisa, walang naniwala at pinagtawanan sila ng mga mamumuhunan. Sino raw ang gustong matulog sa bahay ng di kilala? Malapit nang magsara ang kumpanya. Nag-improvise nung sina Chesky at Gebbia. Noong halalan dalawang libo't walo, gumawa sina Chesky at Gebbia ng collector cereal boxes, Obama O's at Captain McCain's. Nakabenta sila ng walong daan at nakalikom ng tatlumpung libong dolyar na siyang nagligtas sa kanilang startup.
May kakaibang kwento kung paano kami nakalikom ng pera. Nagpasya kaming magbenta ng kakaibang collectible na cereal sa almusal. Parehong tumatakbo bilang presidente sina Barack Obama at John McCain. Naisip namin bed and breakfast kami pero hindi nabebenta ang kama or almusal kaya baka pwede nating ibenta ang almusal. Nagsimula kaming magbenta ng collectible breakfast cereal na Obama O's, isang Barack Obama-themed cereal na parang Cheerios na tinawag naming Breakfast of Change. Nalaman naming si John McCain ay Navy captain kaya tinawag namin itong Captain McCain's isang Maverick Enemy Bite. Gumawa kami ng mga cereal box na sobrang nakakatawa. Sa totoo lang, nakabenta kami ng tatlumpung libong dolyar gamit ang collectible na breakfast cereal at doon talaga nagsimula ang pondo namin.
Ilang buwan matapos iyon, sumali sila sa accelerator na Y Combinator. Pumayag si Paul Graham na punduhan sila dahil kahit wala silang kahit ano, hindi sila sumusuko. Mga negosyante, alam nyo na ang dapat gawin. Sa labinlimang taon nalampasan ng Airbnb ang market cap ng mga hotel group na mahigit isang daang taon na. Nang ilista ito sa stock market noong dalawang libo at dalawampu, umabot sa halos dollar, dolyar. walumpu't pitong bilyon ang halaga ng platforma, mas mataas kaysa pinagsamang halaga ng Marriott, Hilton at Intercontinental.
Oo, lagi kong iniisip, alam mo yon, mahigit isang daang B B ang market cap ng kumpanyang walang sariling asset.
Napag-usapan na natin kanina na mas mataas na ngayon ang halaga nito kaysa sa malalaking hotel chain.
Isang mahalagang bahagi ng S one na laging kong binabalikan ay na siyamnapung porsyento ng traffic ng Airbnb ay organiko.
Kilala ang tatak kahit saan. Parang Google, madalas banggitin ng mga biyahero ang Airbnb. Walang sariling pag-aari ang plataporma sa mga inuupahan. Tunay na Uber ng real estate. Kung interesado ka, kamakailan ko lang napag-usapan ito sa channel. Isang kumpanyang nagbebenta ng hindi nila pag-aari. Pangarap ito ng bawat negosyante.
Kamusta, dropshipper? Kita ko kayong nagtaas ng kamay. Walang imbentaryo o ari-arian, nag-uugnay lang at kumikita ng porsyento sa bawat reservation. Agad nakakabighani ang mga numero. Isang daan at limampung milyong gumagamit, pito milyong anunsyo sa dalawang daan at dalawampung bansa at hanggang anim bilyong dolyar na kita kada taon. Para sa mga may-ari, revolusyon ito. May bakanteng apartment? Pwedeng pagkakitaan sa Airbnb. Dagdag kita kada buwan, binubuksan pa ng Airbnb ang mundo sa'yo. Para sa iba, hindi na lang ito dagdag kita. Naging bagong trabaho na bilang professional na host. Magsisimula ang iba sa isang apartment tapos dadami ito, sampu, dalawampu o tatlumpu. Snowball effect ito sa Airbnb. Isang siklo kung saan dumarami ang demand at alok na magkasabay na nagtutulak sa isa't isa. Sa kabila ng mabilis na paglawak, may kakaibang nangyayari. Ang dating walang talong modelong ito ay nagkakaproblema na. Nagsisiksikan na ang mga lungsod na dinadayo ng turista, nahihirapan ng makahanap ng matitirhan ang mga residente at hindi magtatagal, darating na ang mga unang paghihigpit. Ang hindi alam ng kahit sino noon, malapit nang bumaliktad ang magandang siklo laban sa mga lumikha nito. Sa umpisa, lahat ay nakikinabang. Mas mura sa biyahero kaysa hotel, mas malaki kita ng may-ari kumpara sa paupahan, at tahimik na kumukuha ng komisyon ang Airbnb sa bawat transaksyon. Ngunit ang mabilis na tagumpay na ito ay nagdulot ng sunod-sunod na reaksyon. Sa sentro ng lungsod, libo-libong apartment ang ginawang gusali para turista, kaya nabawasan ang paupahan para residente. Dumami ang mga abala. Unti-unting nawala ang lokal na diwa ng mga barangay habang umaangkop sa mass tourism at unti-unting humina ang lokal na komunidad. Hindi pumayag ang mga hotelier at nagreklamo sila sa umano'y hindi patas na kompetisyon dahil mas mahigpit ang kanilang mga pamantayan kaysa sa Airbnb. Kaya naghanda ang mga lungsod para sa malakihang kontra-atake.
Ekonomiya. Sa paglitaw ng isang bagong malaking metropolis na tumutugis sa mga plataporma ng paupahang panandalian tulad ng Airbnb. Ngayon, ang New York City ay kumikilos laban sa mga short-term rentals. Bakit nagdesisyon ng ganito gayong madalas hindi naabot kaya ang mga hotel doon?
Dahil sa reklamo ng mga residente, tumaas ang upa. Ipinatupad ng lungsod ang sapilitang pagrerehistro at ipinagbawal ang pananatili ng wala pang tatlumpu araw kung walang host. Dahil dito, nabawasan ang legal na anunsyo. Natanggal ang New York sa top sampung home sharing destinations at bumaba ang bilang ng listing.
Mahigit dalawang taon na mula nang ipatupad ng lungsod ang batas na nag-uutos sa mga nagpapaupa ng short-term rental na magparehistro. Ayon sa batas, kung uupa ng buong apartment, dapat minimum tatlumpu araw ang tagal at hanggang dalawang bisita lang.
Inanunsyo ng munisipyo ang radikal na plano. Hindi na ire-renew ang lisensya ng sampung libo at isang daan at isang apartment na pangturista bago Nobyembre dalawang libo at dalawampu't walo para maibalik ang mga tirahan sa residente. Kinumpirma ng Korte ng Espanya ang hakbang noong dalawang libo at dalawampu't Limang, ang Barcelona ay kabilang sa mga lungsod na labis na apektuhan ng Airbnb mania at turismo.
Tingnan mo, ito ang apartment kung saan ako nakatira kasama ang pamilya ko mula pa noong dalawang libo at labing-anim.
Noong isang taon, pinaalis kami ng may-ari ng gusali para gawing apartment ng turista.
Aaminin ko na naging bahagi ako ng problema dahil gusto ko talagang bumisita dito ng madalas. Sa pagre-reserve sa Airbnb, hindi ko namalayan ang epekto nito sa buhay ng mga lokal na residente. May mga lungsod din tulad ng Amsterdam na mula dalawang libo at labing siyam ay nilimitahan sa tatlumpu gabi kada taon ang pagrenta ng pangunahing tirahan, na nagdulot ng pagbaba ng halos limampu't apat na porsyento ng mga maiikling pananatili sa Airbnb mula dalawang libo't labing siyam hanggang dalawang libo't dalawampu't apat. Hindi lang ito dahil sa batas. Bumibigay na rin ang merkado dahil sobra ang alok. Pagkatapos ng COVID boom, sabay-sabay pumasok ang maraming host kaya nagkaroon ng price war. Babalikan ko ito mamaya ng mas detalyado. Pagkatapos, lumala ang karanasan ng mga biyahero. Sumirit ang mga bayad sa paglilinis. Naging mahigpit ang mga patakaran sa pagkansela kaya bumalik ang mga tao sa mga hotel. Kapag naging kompetitibo sila ulit, sumabog ang gastos ng host. Kasama ang paglilinis, labahan, oras ng pamamahala, mga lokal na buwis, at pagsunod sa mga regulasyon, nagresulta ito sa pagliit ng kita. Sa ilang lungsod, may mga may-ari na araw-araw binababa ang presyo hanggang maubos ang kita nila. Kung gumagamit kayo ng Airbnb, gusto kong marinig ang karanasan nyo sa komento.
Ang hindi sasabihin sa inyo ng mga eksperto sa real estate ay bumagsak ng halos apatnapung porsyento ang kita sa Airbnb sa mga lungsod tulad ng Phoenix, Austin at Myrtle Beach sa loob lang ng isang taon. Sa Palm Beach County, Florida, halimbawa, mas mababa na ngayon ang kita sa Airbnb kumpara dati nung ilang taon lang ang nakalipas.
Sa ilang taon, nag-iba ang imahe ng kumpanya. Hindi na maliit na kalaban ang Airbnb ng mga hotel, kundi dambuhalang inaakusahan na ginugutom ang mga host at pinapawalang laman ang sentro ng lungsod. Para sa marami, ang pinagkakakitaan nilang ito ay naging bangungot. Kaunting reserbasyon, maraming paghihigpit, matinding kompetisyon, at tumataas na gastusin. Ngunit hindi napapansin ng marami, ang panganib ay hindi lang mula sa labas, kundi pati rin sa loob. Mahigit sampung taon nang ipinakilala ng Airbnb ang sarili bilang katuwang at kasangkapan ng mga host para sa pinansyal na kalayaan. Platapormang nagbukas ng mundo sa inyo, ngunit nagbago ito noong dalawang libo at dalawampu't dalawa. Hindi dahil sa mga lungsod, hindi dahil sa mga biyahero, dahil mismo sa Airbnb. Magpapasya ang kumpanya ng malaking pagbabago sa business model ng mga may-ari. Una na rito ang komisyon. Pataas ng palihim ang singil sa serbisyo. Ang libreng option, visibility ng professional na larawan at badge ay may bayad na. Ang host na kumikita ng A sa may isang daan noong dalawang libo at labing walo ngayon ay pa walumpu't lima o mas mababa na lang ang natatanggap. Minsan, ang bayad sa serbisyo at paglilinis ay lampas apatnapung porsyento.
Ng binayad ng biyahero. Ang resulta, mas malaki ang binabayaran ng host para lumabas sa parehong lugar gaya ng dati. Pangalawang saksak ay ang algoritmo. Dati, kahit sino pwedeng mag-post ng apartment at tumanggap ng reservation, pero ngayon, mas pinapaboran na ng Airbnb ang professional na listing. Inayos na mga larawan, automatikong presyo at serbisyong parang hotel. Ang resulta, unti-unting nawawala sa unang mga pahina ang maliliit na host at ang mga may-ari ng maraming ari-arian na may dalawampu o tatlumpung tirahan ang siyang nakakakuha ng lahat ng benepisyo. Ang ikatlong dagok at marahil pinakanagtaksil sa orihinal na ideya ng Airbnb ay ang standardisasyon. Sa lohika, kitang-kita na lalo pang ginagawang parang hotel ang modelo ng Airbnb. Automatikong check-in, obligadong bayarin, at impersonal na komunikasyon. Unti-unting nawawala ang mga nagpapalakas noon sa kolaborative na ekonomiya tulad ng ugnayan ng tao, pagkikita at pagiging totoo. Parang kulang pa ang pagbaba ng kita. Isa pang bangungot para sa mga host, mga biyahero na iniiwan ang mga apartment na wasak, nagkakaroon ng mga wild na party at libo-libong euro ang pinsala. Nangangako ang Airbnb ng malaking garantiya, pero sa realidad, madalas mabagal o kulang ang bayad at minsan wala pa. May mga may-ari na nagsabing nawala lahat sa kanila magdamag.
Maraming tao sa pinto at pag-alis ng mga nagparty, iniwan nilang magulo at siya pa ang naglinis.
Hindi lang basta nagtatapon ng mga chewing gum sa sahig, ako pa ang kailangang magtanggal nun.
Para sa mga dating host, masakit ang mensahe, hindi na nila kapartner ang Airbnb. Nagiging numero na lang sila sa Excel at nawawala ang kalayaan na palitan ng sistemang pabor sa malalaki lang. Para sa mga biyahero, hindi na mas mura kaysa hotel dahil sobrang taas ng presyo, minsan umaabot ng isang daang euro ang linis kahit weekend lang. May ibang host na may patakaran, labhan ang kumot, ilabas ang basura, ayusin ang pinggan, o mawawala ang deposito mo. Nandyan ang kabalintunaan. Ang dating makatao at flexible na alternatibo sa hotel, naging mas mahal, mas mahigpit at walang personal na ugnayan. Hindi na kilusan ang Airbnb, kundi isang multinasyonal na kumpanyang inuuna ang tubo at nagkakahalaga ng walumpu't limang bilyon. Kahit kailangan nilang isakripisyo ang dating host at mabigo ang mga biyahero. Dahil sa kapitalismo, gustong kumilos ng kumpanya matapos ang kontrobersya. Maaari nating tanungin, kailangan bang talikuran ng Airbnb ang orihinal nitong pangarap para sa mas malaking kita o kaya pa ba nitong magbago? Hindi bulag ang plataporma. Dahil sa pagbagsak ng reserbasyon, mga regulasyon at galit ng host, napilitan sina Brian Chesky at ang kanyang koponan na kumilos. Wala nang ibang pagpipilian ang Airbnb. Kailangan nilang magbagong anyo o tuluyang mawala.
Dumating ang pandemya at bumagsak ng walumpu porsyento ang kita sa loob ng ilang linggo. Nawala ang tao sa open space at natanggal ang one quarter ng empleyado. Kailangan naming magbago para di mawala.
Tapos na ang dati mong paglalakbay, hindi mo na ito makikita, dito ko na lang sasabihin. And as tingin ko talagang matinding maapektuhan ang mga biyahe para sa negosyo sa ngayon. Maraming napagtanto ng tao na pwedeng mag-meeting sa Zoom kaya napag-iisipan ulit ang mga convention. Muling nadidiskubre rin ng iba ang ganda ng labas.
Nag-aalinlangan ka ba? Pinili ng Airbnb ang ikalawang opsyon. Pero hindi gaya ng inaasahan, mas uso na ngayon ang mahahabang pananatili. Mahigit isa sa limang ng reservation ay lampas dalawampu't walong araw. Layunin ng kumpanya maging plataporma para sa digital nomad, work from home at katatagan. Dumarami ang mga karanasan. Hindi na lang ito basta kama, may mga workshop, guided tours at cooking classes na. Ang bawat biyahe ay adventure na may tatak Airbnb. Nagbabago rin ang algorithm. Ngayon, inuuna na nito ang ibang professional. Superhost, maraming apartment, premium serbisyo, at garantisadong maaasahan kapalit ang pagtanggal sa maliliit na individual. Naging iskandalo ang mga nakatagong bayarin na sumira sa reputasyon. Ngayon, ipinapakita na agad ng Airbnb ang kabuuang presyo sa paghahanap. Nabawi na ang tiwala kahit sa itsura lang. Sa mga lungsod, hindi na basta tumatanggap ang Airbnb. Nagpapadala ang plataporma ng lobbyist, nakikipagnegosasyon ng buwis at pumipirma ng kasunduan. Tagumpay ang misyon at naimbento muli ang Airbnb, pero naging katulad na rin ito ng dati nitong kalaban. Mas kumikita, mas standardisado, mas institusyonalisado. Pero mas kaunti ang pagkatao, mas kaunti ang pagiging kusang loob, mas kaunti ang pagiging Airbnb. Narito na ang mga aral na makukuha natin mula sa kwentong ito, mga kaibigan. Mga aral mula sa kumpanyang nagrebolusyon sa industriyang dekadang hindi nagbago. Kadalasang nagmumula sa personal na pangangailangan ang oportunidad. Tatlong inflatable na kutsyon, isang simpleng website, at instinct ng kaligtasan, iyan ang nagpasimula sa Airbnb. Huwag maliitin ang kakaibang ideya kung ito ay sagot sa tunay na pangangailangan. Pangalawa, kailangan pumili ang negosyante, mabuhay o manatiling tapat. Iniligtas ni Chesky ang Airbnb kahit isinakripisyo niya ang bahagi ng sarili niya. Mahirap na tanong, kaya mo bang isuko ang pangarap mo para lang magpatuloy ito? Pangatlo, ang mga rebolusyon ay nagiging institusyon. Pabagsak ng Airbnb ang mga hotel, pero naging katulad din nila ito. Sa negosyo, madalas nagiging hari ang mga rebelde, pero mga haring pinangako nilang labanan, parang si Klarna. Itong kumpanyang nangakong papadaliin ang buhay, pero sa huli, ikinulong ang henerasyon sa bagong bitag. Ang hulugang bayad na naging isang pasaning hindi na kayang tiisin, gaya ng nakikita sa video na lumalabas.